Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol at lagi tayong mag-iingat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang ginawang orasyon ng matanda, biglang may mga maliliit na kamay ang sumulpot doon sa paligid ng kakahuyan. Agad na hinablot ang dalawang mga bata at itinapon doon sa may ilog. Dahil sa bilis ng mga ito at sa lakas ng ginawang orasyon ng matandang barangan, hindi na nailagan ang mga iyon nila ni Gabriel at Toto. Di hamak na mas malakas talaga ang orasyon na ginawa ng matandang barangan. Sa mga pagkakataon din na iyon, tuluyang nanumbalik na ang lakas nitong si Lucas at pagkatapos walang pagdadalawang isip na agad na gumulong ito at nagpakawala ng malakas na pagbira ng sapak na tumama naman doon sa panga ng matandang barangan. Sa lakas pa nga ng pagkasapak na iyon ni Lucas, tumilapon pa ang matanda ng ilang mga metro at agad na nakakaramdam ito ng pagkayanig at pagkahilo sa kanyang katawan. Ngayon na nagpapakita na ang matandang nagbarang sa kanya, hindi na ito hahayaan pa ni Lucas na makawala sa kanyang mga mata. Wika nitong si Lucas habang mabilis na muling tumakbo para atakihin ang matanda. Yawa kang barangan ka. Pinagplanuhan mo na pala akong patayin. Ngunit hindi ka magtatagumpay dahil hindi ako mahina. Ngayon, para hindi ka na makapamiktima pa ng iba, papatayin na kita.
Hinugot na nitong si Lucas ang kanyang dalang mga punyal na gawa sa tanso. Pinakain niya ito ng orasyon habang papasugod doon sa matanda. Unang ginawa nitong si Lucas, itinarak niya sa harapan ng barangan ang isang punyal at pagkatapos inatake na niya ng mga pagwasiwas ang matandang barangan. Gumawa naman agad ng orasyon na linlang ang matanda. Nagagawa nitong malinlang ang mga mata nitong si Lucas at nang itarak na nitong si Lucas ang dalang punyal doon sa matanda, agad itong nangingisay at bumagsak sa lupa. Nagtataka itong si Lucas kung bakit agaran itong bumagsak sa ganong tama pa lamang. Kaya hinala agad nitong si Lucas na may mali. At tama nga siya. Dahil nang bumagsak na ang matandang hukluban sa lupa, agad na nagiging mga patay na dahon ang katawan nito. Kaya maagap na pumihit itong si Lucas para mahagilap ang tunay na kinaroroonan ng kanyang kalaban. Ngunit napakabilis ng ginawa ng matandang hukluban. Nakatayo na ito sa kanyang likuran at nagpakawala ng mga pag-ulos gamit ang mga matutulis nitong mga kuko. Hindi na naiwasan pa ni Lucas ang ilang mga pagkalmot ng matandang barangan sa kanya. Tinamaan na siya sa may tiyan bago siya napapaatras. Wika naman ng matandang hukluban. Hindi mo ako madaling mapabagsak, antingero. Mas malakas ako ng dihamak doon sa tatlong mga kapatid ko na pinatay mo ilang taon na ang mga nakalipas. Matapos kitang mapatay, isusunod ko naman ang dalawang mga batang iyan. Sabay turo ng matandang hukluban doon sa kinaroroonan nila ni Toto at Gabriel na sa mga pagkakataon na iyon nakaahon na doon sa ilog at nakipagbakbakan muli doon sa mga aswang. Ang sagot naman itong si Lucas habang hawak ang sugatan na tiyan. Hunghang kang matandang barangan, inaakala mo talaga na mapapatay mo ako sa labanan natin na ito. Tatapusin na kita ngayon at nang wala ka nang mabibiktima pa. Nag-uusal muli itong si Lucas habang hawak muli ang kanyang punyal. Sigurado na ngayon itong si Lucas na wala nang kawala sa kanya ang matandang ito kahit nagagamitin pa ng matanda ang kanyang kakayahan sa mga linlang. Ilang sandali lamang, muling pumihit ng takbo itong si Lucas. Napakabilis na sa mga pagkakataon na ito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nitong naabot ang kinaroroonan ng matanda.
Ngunit tulad kanina, ginamit na naman ito ang kakayahan sa mga linlang. Agad na gumawa ito ng huwad na katawan. Ngunit ang punyal na itinarak kanina doon sa lupa nitong si Lucas ay nagsisilbing harang iyon para makita niya ang matanda. Kahit na saan pa ito magtatago at magkukubli. At kahit din nagagamitin pa nito ang kakayahan sa mga linlang. Nagliliwanag na ang punyal na nakatarak sa lupa at kitang-kita na din itong si Lucas ang tunay na kinaroroonan ng matandang barangan. Kasalukuyang nagtatago ito doon sa likod ng puno ng kahoy na malapit lamang sa kanyang kinatatayuan. Ang huwad na katawan ng matanda na nakatayo sa kanyang harapan. Alam niyang mga dahon na naman ang mga ito. Dito na biglang umindak sa lupa itong si Lucas, sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Dalawang segundo na parang nauuga ang buong paligid at sa isang iglap lamang nawala itong si Lucas sa kanyang kinatatayuan. Gulat na gulat ang barangan. Agad na kumilos ito dahil nahalata niyang napansin na ng kanyang kalaban ang kanyang ginawang mga linlang. Ngunit sa mga oras na iyon, nasa kanyang likuran na itong si Lucas at walang pag-alinlangan na agad na binira ang matandang hukluban. Makailang beses na nagpakawala ng mga pagsaksak itong si Lucas na tumama naman sa iba't ibang parte ng katawan ng kalabang matanda. Wika pa nitong si Lucas habang patuloy na inundayan ng mga saksak ang matandang barangan. Mamatay ka na, demonyo ka. Sumama ka na doon sa tatlo mong mga kapatid na mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali lamang, mayroong napakatinis na boses ang lumabas galing sa bibig ng barangan bago ito tuluyan na namatay. Agad naman na ikinulong nitong si Lucas ang mga kakayahan ng matanda sa pamamagitan ng paghawak sa sentido nito at pag-usal ng ilang mga orasyon. Kasabay naman sa pagkamatay ng matandang barangan, kasabay din na bumalik sa normal ang ihip ng hangin sa buong paligid. Naglaho na din ang mga presensya ng kadiliman sa buong lugar at ang mga aswang na patuloy na nakakalaban ng dalawang mga bata. Nagpulasa na din ang mga ito palayo at iniwan na lamang ang mga bangkay ng kanilang mga kasamahan. Napatitig itong si Lucas sa buong kapaligiran. Ang malaking puno ng kahoy na pinamumugaran ng mga engkanto, kapansin-pansin agad ang paglalanta ng mga dahon nito. Habang ang katawan ng matandang barangan na nakabulagta doon sa lupa, unti-unting naagnas na din agad ito.
Nagtakbuhan na sina Gabriel at Toto papunta doon sa kinaroroonan nitong si Lucas. Wika agad nitong si Gabriel. Tatay Lucas, bumalik na ang lakas mo. Patay na din ang matandang ito. Ano na ngayon ang gagawin natin doon sa mga nagpulasan na mga aswang? Ang sagot naman nitong si Lucas. Pabayaan na natin ang mga iyon, Gabriel. Masyadong magubat ang paligid. Natitiyak kong agad na makakalayo ang mga iyon. Patay na ang namumuno sa kanila. Magkawatak-watak na ang mga ito. Ang mahalaga, napatay natin ngayon ang malakas na gabunan na ito. Tara na, kailangan na natin na makabalik doon sa ating bahay. Pagkatapos na mabunot ang mga nakatarak na mga punyal sa lupa, agaran na umalis na ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Habang naglalakad ang mga ito, napasulyap na lamang din itong si Lucas doon sa dalawang mga bata na kasama niya. Hindi niya magagawang mapatay ang matandang barangan na iyon kung wala ang dalawang mga batang ito. Bukod kay Butchok at Nonoy, nandirito din ang dalawang mga batang ito. Natitiyak ni Lucas na kahit na mawala man sila sa mundong ito, natiyak niyang mayroong mga kabataan ang susunod sa kanilang mga hakbang. At hindi basta-bastang mga bata lamang, malalakas na mga bata. At inaamin itong si Lucas na sa apat na mga batang ito, si Butchok ang mayroong natatanging kalakasan na higit at angat sa lahat. Makalipas ang ilang mga minuto, nang marating nila ang bahay, agad na sinabi ni Lucas ang tagumpay sa kanilang lakad sa kanyang asawa. At tuwang-tuwa din itong si Eloisa nang makitang malakas na at bumuti na ang kalagayan nitong si Lucas. Kaya wika ni Lucas na maaring bukas na bukas din pwede na silang makabalik doon sa lugar ng Canlasog. Tuwang-tuwa din ang dalawang mga bata. Nasasabik na din ang mga ito na makita si Nanay Candida at ang dalawang mga matatalik na kaibigan na sina Butchok at Toto. Sa kabilang banda naman, sa gabing iyon, kasalukuyang kausap ni Nanay Candida ang dalawang mga antingero na galing doon sa lugar ng Jerusalem. Napasagsag ang mga ito sa bahay ng babaylan dahil sa napaka mahalagang pakay. Ang kanilang sityo doon sa lugar ng Jerusalem ay ginagambala ng mga kakaibang uri ng mga aswang.
Hindi pa nila mawari kung anong uring mga aswang ang mga ito. Ngunit natitiyak nilang napakabangis at napakalakas ng mga ito dahil ang kanilang dalawang kasamahang mga albularyo nalalagay ngayon sa bingit ng kamatayan. Sinubukan kasi ng dalawang mga albularyo na pigilan ang mga aswang na ito sa kanilang pananalasa doon sa lugar. Ngunit hindi nila kinaya ang lakas ng mga aswang. Isa kasi sa pamilya ng mga aswang na ito ang kamuntikan ng mapatay doon sa lugar ng Jerusalem dahil na rin sa pagtatangkang pamimiktima nito sa isang bata doon sa sityo. Kaya sa galit ng mga aswang, sinalakay ng mga ito ang sityo ng Bakuko at pinatay ng mga ito ang mga may kinalaman at kagagawan sa pag-atake ng kanilang kamag-anak. Ngayon, nagpapatuloy ang angkan ng mga bangkilan sa pananalasa doon sa sityong iyon. Walang patawad na nga ang mga ito na kahit walang mga kasalanang mga magsasaka ay kanilang binibiktima. Ang iilan sa mga antingero at mga albularyo na galing sa kabilang bayan, tumulong na rin ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, humingi na rin ang mga ito ng tulong kay Nanay Candida. Batid na nilang kakaibang antas ang lakas ng mga aswang na ito. Bukod sa malalakas din ang mga kaalaman ng mga ito sa mga orasyon, malalakas din ang kanilang mga pisikal na lakas. At ang ikinabahala ng mga antingero, nahihirapan silang mapatablan ang mga ito ng anumang mga orasyon. Hindi kasi gaanong alam ng mga ito ang ganitong uri ng mga aswang. Wala silang masyadong kaalam-alam kung ano ang mga kalakasan at kahinaan ng mga aswang na ito. Nangangako naman itong si Nanay Candida na bukas na bukas din puntahan nila ang lugar ng Jerusalem. Malapit lang naman ito doon sa kanilang lugar. Sa gabing iyon, sa pagbabalik ng mga antingero doon sa lugar ng Jerusalem, bumungad sa kanila na nagkagulo na ang mga kasamahan nilang mga antingero at mga albularyo. Kasalukuyang nakipaghabulan na ang mga ito doon sa mga nasabing mga aswang na tinuluyan na pala ng mga ito ang dalawa nilang mga kasamahang albularyo na nasusugatan. Kasalukuyang nagpapagaling ang dalawang mga albularyo doon sa loob ng isang bahay nang walang pagdadalawang isip na pinasok ito ng mga aswang at pinatay. Ang nakapagtataka pa, sa kabila ng kanilang mga malalakas na mga pangontrang inilagay sa buong paligid ng kubong iyon, nakapagtataka na hindi man lamang tinatablan ang mga aswang na ito At sa lakas pa ng mga tangan ng mga aswang na mga orasyon, hindi umubra ang kanilang mga ginagawang orasyon. Walang nakakaalam sa ginawang pagpasok ng apat na mga bangkilan doon sa loob ng kubo. Huli na nang mapag-alaman ng mga ito na may mga aswang ang nasa loob ng bahay na iyon. Ngayon, kasalukuyang hinahagilap na nila ang mga aswang na mabilis na sumuot doon sa mga kabahayan. Apat na mga antingero at tatlong mga albularyo ang kasalukuyang hinahabol ang mga aswang. Wika pa ng isang albularyo na siyang namumuno sa mga ito. Mag-iingat kayo. Hindi tayo pwedeng maghiwa-hiwalay. Malalakas ang mga aswang na ito. At sa tingin ko, hindi tumatakas ang mga aswang na ito, kundi sinadya ng mga ito ang magpapahabol at nang magkakahiwalay tayo. Sa mga pagkakataon na iyon, madali na lamang tayong maatake ng mga ito. Ilang sandali pa, doon sa isang bahay na nasa unahan, narinig nilang may mga nagsisigawan doon na mga taong nakatira sa bahay na iyon. Kaya mabilis ang kanilang mga kilos. Agad na nagtakbuhan ang mga ito at pinalibutan agad ang bahay na iyon. Maingat na sinipat-sipat ng mga ito ang paligid, habang ang tatlong mga albularyo at isang antingero pwersahang pinasok na nila ang kaloob-looban ng bahay. Biglang natahimik na kasi ang mga nagsisigawan kanina, kaya hinala ng mga ito na maaaring napapahamak na ang mga taong nakatira doon sa loob ng bahay. At tama nga ang mga ito sa kanilang hinala. Dahil pagkapasok pa lamang ng mga ito doon sa loob, bumulaga na sa kanilang mga paningin ang kalunos-lunos na sinapit ng mga taong nakatira doon sa loob. Na pati mga bata ay hindi pinaglagpas ng mga aswang na ito. Nakita nilang nakahandusay ang dalawang mga katawan ng tao sa bukana pa lamang ng pintuan. Wakwak ang dibdib at wala ng buhay ang mga ito. Habang doon sa papasok sa may sala, nandoon naman ang bangkay ng dalawang mga bata. Napaluha pa nga ang matandang albularyo sa kanyang nakitang kalunos-lunos na sinapit ng mga nabiktima. Wika ng matandang albularyo.
Nasa loob pa ng bahay na ito ang mga demonyo. Nagsisimulang nag-usal ng mga orasyon ang matandang albularyo. Ngunit galing doon sa sulok ng bahay, umaangil na sinasalakay na sila ng apat na mga matatandang aswang. Napakabilis at walang pag-alinlangan ang kanilang mga pag-atake. Bago pa nakakilos ang mga albularyo, bitbit na ang katawan ng dalawa nilang mga kasamahan ng mga aswang. Hawak na ng dalawang mga aswang ang liig ng mga ito at itinaas pa sa ere. Kaya mas lalong nahihirapan ang mga ito na makakuha ng hangin sa paghinga. Napatras naman agad ang dalawa pa sa mga ito at nakakailag sa ginawang pag-atake ng dalawa pang mga aswang. Ang dalawang hawak ng mga aswang na kanilang mga kasamahan, ibinalibag na ang mga ito doon sa sala ng bahay kung saan mayroon pa palang dalawang kasamahan ang mga aswang na ito doon at nakatago lamang. Habang ang dalawa pa sa mga matatandang aswang, muling umaatake ang mga ito doon sa dalawang mga albularyo na napapaatras na. Napasigaw na rin ang matandang albularyo. Inaalala nito agad ang dalawang kasamahan na nandoon sa may sala. Pinagtutulungan na kasi ito ng mga aswang. Pilit naman na lumalaban ang kanilang dalawang kasama doon sa mga aswang. Samantalang ang iba pang mga kasamahan ng mga ito na nakapalibot sa bahay na iyon, mabilis na din na nagtakbuhan papasok doon sa loob ng bahay. Ngunit ang dalawang nasa hulihan agad na inatake ang mga ito ng apat pang mga aswang na nakaantabay lamang pala doon sa bubungan ng bahay na iyon. Kinaladkad agad ang dalawa papunta doon sa mas madilim na lugar. Ang dalawa pa sa mga antingero, muling lumabas ang mga ito ng bahay para sundan ang kanilang dalawang kasama na nandoon sa damuhan. Galit na galit ang mga albularyo na inaatake nila ang mga aswang doon sa loob gamit ang kanilang mga armas. Ngunit sadyang napakalakas ng mga aswang na ito. Agad na bumulagta ang isang antingero nang tamaan ito ng mga malalakas na mga kalmot sa kanyang dibdib. Bawat mga orasyon na gagawin ng mga antingero at albularyo, agad na makontra ito ng mga matatandang mga aswang. Ang kanilang dalawang kasama na nandoon sa sala, binawian na ng buhay ang isang antingero. Mayroong mga malalalim na tama ang mga ito sa kanilang mga katawan. Ang apat na mga matatandang aswang ang pinakamalakas sa kanila.
Para mailigtas nila ang isang natirang albularyo doon sa sala, nagsakripisyo na ang namumuno sa mga albularyo. Ginamit na nito ang lahat na tangan at lakas. Nagawa nitong makalapit doon sa may sala at natamaan ang isang aswang. Ngunit pinagtutulungan na ito ng apat na mga matatandang aswang. Wala na itong nagawa kundi tanggapin ang mapait na sinapit. Bumulagta na itong si Tata Rufo na may mga malalalim na tama sa kanyang katawan. Sabay-sabay nang umatake ang mga natitirang mga albularyo at antingero. Nakipagsabayan na ang mga ito doon sa mga aswang at tanggap na ng mga ito ang magiging kahahantungan. Ngunit ilang sandali lamang, mabilis nang tuluyang lumayo ang mga aswang. Napatay na kasi nila ang pinakamalakas sa mga albularyo. Wika pa nung isang matandang aswang bago umalis ito. Huwag na kayong makialam pa. Kung makikita ko pa bukas ang mga pagmumukha ninyo, tutuluyan ko na kayong lahat. At pagkatapos, mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito palayo at biglang naglaho na lamang sa gitna ng kadiliman. Naiwan ang tatlong bangkay ng mga antingero. Kasama na rin sa mga ito ang namumuno sa kanila, ang matandang albularyo na si Tata Rufo.